Hello guys! Nandito nga pala ako sa seven eleven ng Taiwan at gusto kong kumain kasi grabe gutom na gutom na ako at gusto ko sanang bumili ng McDo or K F C kaso short ang budget natin kaya maghahanap tayo dito ng mga murang mabibili dito sa seven eleven kung may mahanap ba talaga tayong mura. Yung below fifty N T lang tapos mabusog na tayo. At ito nga napili ko, dumplings. I-try na natin. forty-nine N T lang siya, tapos anim na piraso. First time kong kumain ito. Mm, sana magustuhan ko yung lasa kasi kung hindi, baka matapon na naman to. Pero guys, masarap siya. Nakakain ko lang. Hindi yung ibang lasa na pag kinakain mo, ayaw mo na. Hindi ganun. At sobrang init pa nga niyan, kaya nga napapikit tuloy ako kasi may sabaw siya sa ilalim. Soup dumplings kasi yung pinili ko. Pagkakain mo may ano siya, may sabaw. At medyo mainit-init pa, kaya ang sarap din niya kainin. Nakakabusog na siya sa forty-nine N T lang na budget mo. Pwedeng pwede ka nang kumain dito sa seven eleven. Kaya kung nagtitipid ka, ito na lang kakainin mo, di ba? Mas mura pa. Ngayon ko lang nga yan nakain sa limang taon ko dito. Ngayon ko lang na-try kumain ng ganyan. Kaya maybe next time, bibili ako ulit ng soup dumplings sa seven eleven. Kasi masarap naman siya at nakakabusog. Kaya i-try nyo din bumili nito sa mga seven eleven na malapit sa inyo. Yan pala siya guys. Magtapon na tayo ng ating basura kasi baka maiwan na ako sa train. Malapit lang ako sa train station. Pauwi na ako ng Tainan. At ako'y napadaan lang dito sa lugar na to. Kaya uuwi na din ako mamaya. At least pag uwi ko, di ba, hindi na ako kakain. Wala nang pagkain pag uwi ko ng dorm. Ayan na. For the go na tayo guys. Pupunta na tayo ng train station. Mabuti at malapit lang ito sa train station. Mga two minutes lang.